Hi everyone! Welcome to another vlog! Lalagay ko muna yun dito, yung ating mga propagation na sobrang lago. Tingnan nyo naman. Maglalagay kasi ako dito ng ano guys eh. Nung ganito, ililipat ko yung nandun sa dulo kasi tag-ulan na din ba sa inyo? Ayan, tingnan nyo naman, ang laki-laki. Ay, nagpa-variegated oh. May variegation nga. Ay, oo nga. Ito yung may variegation din na ano, binigay sa akin before. Ngayon ko lang napansin, oh. Ililipat ko yung iba kasi maganda siyang tingnan dito sa area na to pag pare-parehas yung nakalagay. Yun nga lang, wala pa akong alambre. Gusto ko talian to ng alambre just in case na matulak to ng pusa. Yan, hanapin ko dito. Ganda na kasi niya, ang lalago na, kaya nakakatuwa. Tapos ito, ang lalago na rin nila, oh. Ang bigat ah. Umulan kasi. Hindi siya madaling magkaroon ng madaming ano, tawag yan, damo. Ayun oh. Paisa-isa lang yung mga damo niyan. Teka lang ah. Ay, tulis. And nakakatuwa. Ang lalaki na talaga nila and madami ng mga nagpa-flower dito. Kisses, ano yon? Ang dami na nagpa-flower oh. Tingnan nyo. Ang bagal ng flowering nito ngayon. And ang lalaki na nila. The reason kung bakit hindi rin ako bumibili ng madami or ngayon, hindi na ulit ako masyadong bumibili ng gymno na ganitong klase is pag naglakihan, wala na akong space. Kasi tingnan nyo naman to. Ang laki na. Ikakaripat ko lang to dati, 'di ba? Mga ilang buwan pa lang. Ayan o, tingnan nyo. Puno na ulit. Yung mga maliliit ko kasing nabilang ginagawa ko, pinagtatatlo ko sa isang lagayan. And tingnan nyo oh. Busog na busog na naman yung paso. Ito talaga tagilid. Yan oh. Tingnan nyo oh. Tagilid yung tubo niya. Yung green niya maliit lang. Kunin ko pa yung isa. Ito the best to guys. Nung kinuha ko na to, wait. Dito kasi sa area na to, catchy sa ice or pagpasok nyo ng gate namin, dapat ito puno. <laughs> Puno or ito yung unang nakikita before yung sa dulo. Kaya gusto ko na dito sila ilagay. May mga propagation pa ako dito guys, through leaves. So, through dahon. Ito lang yung isa sa hindi maganda. Ito oh. Ay, hindi pala siya nakatanim. Ito yung pinakahuli-huli kong purchase. Pero feeling ko hindi na siya magsasucess kasi medyo bulok-bulok na eh. Yan yung hindi ko healthy na nabili before.
And happy naman ako dito sa mga gymno ko na to dahil bibihira lang ang namamatay or nagkakaroon siya ng scales. Iilan lang. Dalawa lang siguro yung may scales dito before simula nung nag-collect ako ng gymno, and hindi pa siya nagkakaroon ng mga damo-damo. Ito mga to. Ito, hindi rin. Pag ganun-ganito lang oh. Yan, pag ganyan-ganyan lang. And ito yung papakita ko sa inyo. Ang dami na niyang flowers. Tingnan nyo. Yung actually, yung iba dito is na ano na yung flowers. Lumabas na yung mga flowers. Ito yung time nila para magka-flowers. Yung mainit. And sa ngayon kasi tag-ulan na. Umuulan na dito sa amin. Hindi na ako nakakapagdilig kasi tag-ulan niya. Tingnan niya naman oh. Siksik na siya talaga. Bilis siyang lumaki. Aayusin ko siya mamaya. And etong mga nakikita nyo na pink na yan, flower buds yan. Or mga ganito, magiging ganyan na yan. Or ganyan. Palabas na. Hindi ko lang alam kung same ang color nila lahat. Kasi depende ba sa ribs? Hindi ko alam guys eh. Kasi hindi ko inaaral tong ating mga gymno na to. Ang dami na nag-flower. Tingnan nyo. Yung iba sinasabi i-pollinate ko daw. Nahirapan kasi ako mag-pollinate kasi pag dumami wala nang space. So ang ginagawa ko minsan, hinahayaan ko na lang sila matuyo. Ang dami niyang ano, flowering buds, flower. Tingnan nyo. Dapat nung mga nakaraan ko pa ito ipapakita sa inyo. Kaya lang, ano yun, na-busy ako. Hindi ako nagkaroon ng time na mag-vlog mga ilang araw na. So eto, ayun pa. Ito, ang lalaki na rin oh, mga puno na. Nung mga nabili ko to guys, ano siya, walang kulay or green lang ang color. Ngayon, tingnan nyo naman. Ito yung parang mo-scale oh. Isang piraso. Ito rin, ang laki na oh. Tingnan nyo oh. Dumikit na siya dito. Oh, ang cute. Ayusin ko to. Ito rin malalaki na yung iba. Tatlo lang siguro yung namatay ko before. Ito yung natapyas. Di ko alam kung bakit siya natapyas. Ngayon buhay na siya. Naghahanap ako ng neon. Neon ang color kasi wala ata ako noon or iisa. Ito, ayan. Tagal na na ito. Hindi ko siya inaalis kasi 'di ba sobrang init. Nagsisilbing protection nila sa sobrang init. Hindi ko muna inaalis. Nasaan ba? Ito guys, oh, yung mga ganito. Hindi ko muna sila inaalis kasi para may lilim sila kahit papaano. So since tag-ulan na ngayon, pwede ko na siyang alisin. Tignan nyo oh, may mga ganito. Damo. Aalisin ko na to. Ayun din. Yun oh, damo. Hindi ko siya inaalis kasi para may lilim pa rin. May namatay ako dito isa. Ayun oh, yung luma ko. Luma yan. So, ito is ililipat natin dito.
Ayan. Ayan. Ito rin, ang dami ng mga naging flower, oh. Hindi ko na rin naipakita sa inyo. Ayan, tapon na natin. Dami na ito naging flower, guys. Hindi ko na lang napapakita sa sobrang kabisihan ko lately. Kailangan. Oops. Ito pa, ang dami, oh. Nililinis ko lang. Oopsie. Ito rin, madami din siyang flowers. Ayan. Para ito yung lalagyan kong dalawang tray na to. May ilalagay ako dyan. Ito yung isang namatay ko, oh. Hindi ko pa siya naaalis kasi walang kapalit pa. Tignan nyo naman, oh. Dumikit na. Nagkaroon na siya ng marks. Sa sobrang ano, dikit dito sa kabila. Ito, may flower. Ito guys, nag-iba na yung mga color nila. Ito, tumaas na to, oh. Hindi ko alam yung mga exact exact ID nito, ha. Pero, tumaas na siya. Ano? Ang taas na. Nung nabili ko siya, maliit pa lang. Mga ganyan. Pero ngayon, mataas na siya. And yung iba dito na nabili ko, pink, red. Ngayon, nagiging red na talaga sila sa sobrang stress. Sa ano yan, magiging pinkish na yan sa ber months. Itong cute, oh. First time mag-flower. Ang tagal nung ano niya pagbuka. Ito po, meron pa dito ako nakita eh. Ito yung naiiwan. Tingnan niyo mga kasamahan niya, ang lalaki na. Siya naiiwan kasi mabagal talaga lumaki guys pag pure yung kanyang variegation or mas maraming variegation. Tingnan niyo, meron naman siyang hindi variegation dyan. Nasaan pa ba yung isang full ang variegation? Ito oh. Hindi naman siya full, may natirang konti dun. Kaya lang, naiiwan siya. Mabagal lumaki pag full ang variegation. Ito, may isa pa akong neon pala dito. Ito yung gusto kong bilhin, neon. Kasi yan yung bihira ko magkameron. Ipakita ko lang. Ito, bagal din. Kasi ito yung pinaka unang-una ko na gymno bar. Ito, late na to eh. Late na yung mga iba dyan. Last year, last year. Natinik ako. Yung ano, yung kulay green. Teka, hanapin ko. Wala na. Kinuha ko to, umalis ako or kakadating ko lang. Kinuha ko lang siya. Natatawa ko kay, ay, basa. Natatawa ko kay seller kasi may kinuha ako matagal na, ilang buwan na.
Yes, mga ilang buwan na siguro, 2 months, 3 months na may kinuha ako. Eh, walang kasabay. Wala pa akong mapili dun sa mga ibang post niya. Sabi ko, yung nabili kong to, ano, pamigay na lang. Binayaran ko sa kanya, syempre. Tapos, ipamigay na lang. Inalagaan niya pala. Kasi sabi niya, pag o-order na daw ako, isasabay. So, inalagaan daw niya to. May binili kasi akong Fittonia. Fittonia. Ito, oh. Ang ganda pala niya. Look, oh. Pubicalyx Splash. Meron ako ditong regular na Pubicalyx na Hoya. And then, ito yung splashes. Yung regular Hoya ko kasi na Pubicalyx, may mga splashes din siya, pero konti. Ito, madami siyang splashes. And then, meron ako nung silver na talaga or splash na talaga, ano na siya, a ghost na ang tawag. Nandito lang, dito sa gilid. Ayan o, mga nandyan. So, yun nga, ito yung binili ko sa kanya na binayaran ko matagal na. Tapos, sabi niya, aalagaan muna bago ibigay sa akin pag may nakuha ulit ako. Sabi ko, pamigay na lang kasi nakakahiya naman kung aalagaan niya. Ilang buwan na to. Thank you, seller. Thank you sa seller. Ayan, ang ganda. Diba? Naisipan ko kasi na kumuha ulit sa kanya. Ito yung Haggard the Versosa. Tapos, ito yung kinuha ko sa kanya. Asa na? Ito, oh. Namatay kasi yung ganito ko. Si Pink Special. Gustong gusto ko to si Pink Special, oh. Fittonia na Pink Special. Namatay yung ganyan ko. Hindi ko alam na maselan ba pala to. Eh, nabuhay ko, napakapal ko. Ito, talaga. Nasaan na yung ganito ko? Meron pa naman na natira, kaya lang maliit na. Ito rin, no, maselan din to. Ano nga ba pangalan niya? Kalimutan ko na yung pangalan nito. Fittonia. Basta ganitong dahon. Maselan siya. At saka yung manipis yung dahon. Wala akong nabili sa kanya. Namatay yun. Yung napakanipis na dahon na pahaba. Ano, namatay. Basta mga ganito yung dahon. Hindi siya maganda. Pero bumili pa rin ako. Uy, may free sa atin si seller. Ano ba ito free ni seller? Ah, silver sword na philodendron. Thank you, seller. Ayan, oh. Yung mga ganito ko kasi pinamigay ko na. May natirang isang peraso. So, ayan. Binigyan niya ako. Sige, alagaan natin to. So, balik tayo dito sa aking ginagawa. Kagabi habang nanonood ng TV, inalis ko yung mga brown leaves nito. Yung mga dry leaves ba. Inalis ko. Medyo namumutla sila kasi umuulan na dito ilang araw. Ilalabas ko sana to. Kaya lang, kailan lang to sa akin eh. So, hindi ko muna inilalabas ito, oh. Mga to.
Inalisan ko sila ng dry leaves. Konti lang yung nagda-dry leaves ngayon sa akin. Ito oh, palitan ano natin. Ang laki na ni ano, pink spot na nawala na yung pagka-pink. Tingnan nyo, oh, ang laki na. Uy, ang laki-laki mo na. Biglang lumaki yung ating mga Sansevieria, oh. Ayan oh, ilagay ko lang dito sa sulok. Pero ang plano ko dito guys is putulin na to. Kasi hindi ko siya nalalagyan lahat, 'di ba? Yung sa loob. So ang plano ko dito is putulin na to. Yan. And then etong patungan na yan, ilalagay ko sa labas ng bahay or ire-repaint ko kasi sira na oh. Sira na din. So ire-repaint ko para yung space or pagpapatungan nito sa sahig na lang. Hindi ko kasi makuskus yung ilalim or hindi ko siya mawalisan every time na nag-aano ko dito, naglilinis kasi maliit yung space sa ilalim. So pinaplano ko na putulin siya hanggang dito. Tapos ito, ibaba na lang. Madali, para madali lang linisin. Ano na lang, urong-urong. Hindi naman ito masasayang kasi gagamitin ko. Magiging dalawang plant rack pa yung gagamitin ko kung sakali. Ayan. Plano pa lang, wala pang gagawa eh. Ay, nako, dito lang talaga ako na-amaze. Gusto ko lang ipakita sa inyo tong mga gymno bar ko. Ito, tingnan nyo, ang lalaki na. Tingnan mo yung bonsai ko, mini bonsai. Ayan siya, diba? Tapos, ang kalat. Ang kalat, nagkalat na naman ako. Ayan pa. Asan pa yun? Tatlo yun ah. Ayan. Ay, bakit nagkaano? May tulo pala dito. May tulo. Guys, tingnan nyo. Na ano? Ang tawag dyan? Na uka. Na uka or na ano ng tubig. Nahukay. Dito oh, may tulo nga pala dito. Ayun pa oh, tumutulo pa kasi umaambon-ambon. Siya no. Ay, oo nga no. Laki na naman ni ano, Cleopatra. Ang ganda. Dito muna yan. Tignan nyo, may ugat na guys. Oh. Yung sinasabi ko sa inyo, pag naputol, ipatong lang dito and then may ugat. Actually, ito po pwede pa natin putulin ng isa. Ito pa oh. Putulin pa natin ng isa para madami tayong variegated na ano no. Susunod, puputulin ko dito. Wag ngayon kasi maano eh, maulan. Maulan na. Hala, ang taba na. Tingnan nyo, ang lalaki na nila. My gulay. Ano to? Alisin natin. Mamaya magdadamo ako pagkatapos natin mag-vlog.
Pagkatapos itong ginagawa ko, magdadamo ako dito or gugupitin ko lang kasi wala nang araw eh. Hindi na siya summer, parang umiinit pa siya pero umuulan na. Madalas na umulan, kaya kailangan tanggalin na natin yung mga damo dahil mag-i-etiolate na sila or mamumutla na to guys. Kasi tag-ulan na. Ayaw nila ng gaanong nauulanan kaya huwag na nating sanayin yung ayaw maulanan. Bait-bait naman. Babait nila oh. And sana huwag na siya magkaroon ng mealybugs kasi ngayong summer, tag mealybugs ngayon. Mealybugs or mga insects, pero thank God naman na wala namang gaanong mealybugs yung mga halaman ko ngayon. Kasi binabantayan ko talaga sila. So ayun lang. Na-share ko lang sa inyo. At ito ay, may haworthia pa pala ako dun sa kabila na isang tray. So dito ko ilalagay. Ito kasi more on greens eh. Ito, maganda sa mata, makulay, 'di ba? Ang kulay niya, tumitingkad. Habang tumatagal, tumitingkad. May nagtanong nga sa akin, bakit daw hindi na ako nagdadagdag ng ganito, kung hindi daw ba ako interesado. Siguro seller yun, yung nagtanong sa akin. Sabi ko, hindi po muna ngayon kasi walang space. Maglalakihan sila. Gaganda na nga sa ibabaw. Naglakihan. Tingnan nyo si Purple Delight. Oh, ang taba oh. Buyag. Pati nga sa labas, ang taba. Ang lalaki. So, see you guys in our next video. Bye!